Hello, uh, good afternoon everyone. Welcome to my channel. I'm back again here to my uh, blogs. Uh, uh, halip po at uh, ay- uh, tingnan natin ang napakagandang tanawin na kung saan uh, lagi at habang buhay kong mamahalin kung ako'y bibigyan ng pagkakataon ng Diyos na na mabuhay ng matagal ay habang buhay ko itong mamahalin at aayusin dahil ito ay pinagkatiwala sa akin ng Panginoon. Halip po kayo, tingnan natin ang napakagandang tanawin ng aming, ng aming lugar dito sa bandang Rizal na kasama ko ang aking apo at ang aking anak na ang kasama ang kanyang pamilya na habang buhay namin itong uh, iniingatan dahil napakaswerte namin at ipinagkatiwala, ipinagkatiwala sa amin ng Diyos ang ganito kagandang uh, uh, kapaligiran. Uh, kaya habang buhay namin itong iniingatan. Halip po kayo at uh, ipapasyal ko kayo sa napakagandang uh, tanamin na kung saan tinamnan ko ng napakaraming halaman. Uh, at marami din itong mga, mga pananim na kung saan na pinagkukunan namin ng mapapaghanap buhayan ha, sa pang-araw-araw. Ito na yung naging, ito na yung naging libangan ko simula nang ako'y mapadpad dito sa may bandang Rizal at magkaroon ng pamilya. At sabi ko, at na-fall in love ako dito sa napakagandang lugar na ito na hanggang ngayon ay ayaw na ayaw kong maalis sa aking buhay dahil ito na ang aking buhay. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos at ito, binigyan ako ng pagkakataon na maging maayos ang aming buhay dito at hindi ko na, wala na akong ibang hinahangad pa. Yung naramdaman ko yung kontento, yung blessings, yung, yung presensya ng Diyos sa kapaligiran ito dahil uh, parang nandito na lahat. Na lalong uh, nagiging dahilan ng aking pagkakaroon ng napakapayapang pamumuhay na napakaganda. Halip po kayo. Tingnan natin ang mga halaman na itinanim ng aking uh, anak at ng ako ay nasama-sama naming tinatanim. Dito ko na rin napalaki ang aking mga anak na kung saan um, dito na nag-asawa, nagkapamilya, napag-aral naming mag-asawa. Halip po kayo. At sana po, lagi niyo pong susubaybayan ang aking channel na kung saan hindi po ako sumusuko na isa sa mga araw na ito ay mapapansin ng ating mga, ng, ng publiko o ng ating mamamayan na meron kaming ganito kagandang uh, uh, lugar dito sa may bandang Rizal. Halip po kayo at ipapasyal ko kayo ulit sa aking uh, halamanan o sa aking paraiso na pinagkatiwala ng Diyos Ama. Salamat po. Enjoy your watching.